Aries. Samantala, ang mga numerong number twenty, number twenty-five, at number thirty-four ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay maghahatid ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color green at color blue. Ang iyong mga masuswerteng numero ngayon ay number fifteen, number thirty-three, at number two. Tandaan na ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas sa mga pagsubok na kakaharapin mo. Gemini, ngayong araw ang mga kulay na color green at color red ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-five, at number fifteen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon. Cancer, ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay. Tandaan ang mga numerong number fifteen, number twenty-nine, at number thirty-seven dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang. Leo, ang mga kulay na color blue at color yellow ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number twenty-one, number thirty, at number fifteen dahil ito ang magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong buhay.
Virgo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver at color red, ang mga numerong number nineteen, number twenty-five, at number thirty ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang gabayan ka sa tamang direksyon. Libra, upang palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color red, ang mga numerong number twenty-two, number thirty-one, at number ten ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Scorpio, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color white. Isaalang-alang ang mga numerong number thirty-four, number twenty-six, at number eleven dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran. Sagittarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color white, habang ang mga numerong color dalawampu't isa, color labing-apat, at color sampung ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon. Capricorn, ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color blue at color gold, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-seven, at number twenty-five dahil magdadala ito ng swerte sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo.
Aquarius, ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Para sa dagdag na swerte, ang mga kulay color white at color yellow ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw. Ang mga numerong number seventeen, number twenty, at number thirty-six ay maghahatid ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon sa iyo. Pisces, para palakasin ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver, pilak at color yellow. Ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number thirty-four ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang.